Ito, Tokayo, siguro, ito, tatanungin ng mga nakikinig at nanonood sa atin. Ano naman ang kapalit ng 1% na yan na additional sa premium?
Well, Tokayong Ray, makakaasa ang mga kababayan natin na ang ating pong coverages ay mas bubuti at yan ay mas lalaki. So, ang translation niyan, mas bababa yung ating lower out-of-pocket expense kung hindi man wala na tayong babayaran sapagkat maraming mga procedures, no, sapat na yung coverage ng Philhealth. So, tuloy ang plano natin na i-increase, no, yung ating mga benefit packages ngayong taon. In fact, Tokayong Ray, ay sinimulan na po natin yan last year kahit hindi natuloy yung contribution adjustment. Tinuloy natin yung paglawig ng ating hemodialysis sa package, no? Dati-dati 90 sessions lang kada taon ang sinasagot ng Philhealth dyan. Ikinumpleto na natin yung buong requirement nila na 156 sessions na dialysis, no, kada taon. Isa pa lang yan. Dati wala tayong outpatient mental health package. Ngayon, meron na ho tayo niyan at nilunsad natin yan October. At alam niyo po ba, sinimulan namin itaas ang tawag namin rationalization, no? Merong tatlong conditions na napakabigat, no, ang epekto sa mga pasyente. Ang itinaas natin ng on average 150%. Halimbawa, yung mga may stroke, no, yung ischemic stroke, halimbawa. Dati yan 28,000, no, Tokayong Ray. Ginawa natin 76,000 pesos yan, so more than double. At yung hemorrhagic stroke naman, dating 38,000, ginawa natin 80,000. So more than double, no, Tokayong Ray. At yung pneumonia high risk, marami tayong nagkakatinatamaan yan, high risk pneumonia. Dating 32,000, eh halos nag-triple, Tokayong Ray, 90,100 ang itinaas niyan.
Wow.
So ibig sabihin, sinimulan na natin noong 2023 kahit di natuloy yung increase, ano? Pero ngayong taon, marami pang aasahan yung mga kababayan natin. Tuloy-tuloy po yan, meaning bubuti yung atin pong coverage sa Philhealth.